Yan, so guys, kung may jowa kayo, tipid na date, <laughs> pwede na dito. <laughs> Pwede na dito, hawak kamay. <laughs> Alam ko saan yung bangka namin ngayon, lakwatserang bangka yun eh. So yan guys, paatras naman kami ngayon. Uuwi kami ng bahay guys, atras ang takbo. Dito tayo sa aming, ito talaga guys, tambayan namin lagi kasi dito nga yung aming proper, isa sa aming property, yung aming island farm. Etong kulay green na yan guys, ayan. Hanggang dun, tas yung may kubo doon na, kung nakita nyo doon. So, ayan. Hello everyone. Kumusta ang bawat isa? Ayan. Hope everybody's okay. Ayan. Dapat happy-happy lang tayo lagi, di ba? Parang everything will gonna be alright. Ah, di ba? Ang taray.
Everything gonna be alright. Sana tama yung lyrics ko. But then again, um, welcome back to my YouTube channel and thank you sa lahat naman nagsusupport. Sa mga hindi pa po subscribers, ayan, wag na po magpatumpik-tumpik pa. Kindly um, hit the subscribe button and also the notification bell. Sabi nga ni Brittany, so do you will not gonna miss any of my uploads. Oh, di ba? Antaray English panis. So, for today's video guys, hindi naman sobra-sobrang kaganapan ang mangyayari sa ating vlog, kundi very very light vlog lang ito. Kasi ang aking pinsan na si Tito Dhodz, kilala din siya. Ayan, kasi isa rin siyang vlogger, kaya lang na-stop lang muna for ano, mas may priority sa buhay na nauna muna. And um, ngayon is magpa-practice siyang mag-drive. So sabi niya kasi naghahanap siya kung saan daw pwede mag-driving lesson na nandito lang malapit sa atin kasi nga pupunta na siya ng, if I'm not mistaken, he will go to New Zealand. Ang taray, sana all mag-New Zealand. Alis siya guys ngayong twenty-six. Ayan, this December. Yan, January twenty-six is ang kanyang ano, alis papunta ng New Zealand, if I'm not mistaken, New Zealand. Ay no, it's not New Zealand, it's Switzerland. Saan ba talaga pupunta si Dude? New Zealand o Switzerland?
New Zealand.
Ah, New Zealand. So I'm right. So ayan, so pumunta siya ng New Zealand and kinakailangan niya tang at least marunong ka ng basic ano ng driving. So tuturuan ni The Dreamer si um, Tito Dhodz na mag um, drive. And susunduin namin siya ngayon. And para may pasalubong tayong tsokolate pagbalik. Mindset na mindset. O matagal pa naman siya babalik pero huwag kayo maingay, baka marinig niya. Huwag niyong sasabihin para pag uwi niyang galing ibang bansa may pasalubong. Oo, char. Ayan. So, mahilig lang ako talaga sa chocolate. So, sa mga nasa ibang bansa po na medyo marami-rami kayong mga chocolate na mga, yung may, kahit yung papanis na guys, tumatanggap ako. <laughs> Tumatanggap ako ng mga papanis ng tsokolate. Okay lang yun guys. Yung expired sa ibang bansa, hindi pa naman dito expired eh. <laughs> Oy, charos, nakakabili naman ako ng tsokolate. Huwag niyo akong padala ng kung ano, padala niyo na ako chocolate, happy na ako. Kahit guys, kanong klase ng chocolate, happy na ako talaga.
Cloud nine.
Cloud nine. Ay, ayoko ng Cloud nine, masakit sa tiyan. Ayoko ng may yogurt.
Honey.
Hindi yogurt, no guard. Ayun, no guard ba? Oo.
Yes, guard. Yes, guard.
Oo, no guard. Basta yung may, may guard. Oo, no guard nga ang tawag doon. Yung parang may puti-puti. Kaya nga ayoko ng Toblerone kasi may may something siyang yung parang puti na matigas.
Garter.
Ayoko nun. Ang gusto ko sa mga nasa ano, yung choker. Ayan, choker talaga. Basta may something may nuts. Pero wag niyo nang masamain yung Cadbury. Okay na ako. Wag niyo na ako masyadong ibili ng mga mas mamahalin. Cadbury with raisins o kaya fruits, okay na ako doon.
Sana all.
Kokwa.
Huwag naman kuko. Uy, isang parado. Kaya tuturuan namin yung pinsan ko, hindi dahil sa bibigyan niya ako ng tsokolate, baka seryosohin niyo na naman yan.
Um, naman, hindi na siya gumastos, di ba? Kasi I know na nahirapan din sila at saka yung kapatid niya na si, ayan, si Ray, ang aking pinsan din. Ang kanyang YouTube channel din is ano, Bicolanong Alpas. Yan, pasubscribe nyo naman guys para naman lahat na tayo maging vlogger. Oo. Wala namang masama guys, wala tayong magiging vlogger kasi yung isusweldo sa atin is kung yung sasahurin niya mataas, ang sasahurin ko mababa, eh hindi naman ako nagpapasahod. So okay lang yun. Walang, walang etchos boreches, di ba? Basta kung sino yung gusto mag-YouTube, suportahan natin kasi hindi naman tayo magpapasahod sa isa't isa kundi si YouTube. Ayon. So wag maging wag maging ganid kung sino yung umaangat, suportahan. Be happy of everybody's success. Kasi in everything there's a certain time for us. Maybe yung isa na una, maybe yung isa na huli. But then again, nasa sana kanya-kanya tayo ng field eh. Na kanya-kanya tayo ng uh, journey sa buhay. So sa gusto niyo mag kung gusto niyo mag-YouTube, go ahead. Walang problema doon, di ba? I-support natin ang mga gusto. Ayan. Ako nag-encourage talaga ako guys na maging YouTuber ang mga tao kasi ayun ang pinaka ano eh, para kang artista, para kang naging artista din na chill-chill ka lang kapag nag-click ka sa tao.
Eh, bili ta.
Ano yun?
Kuryente.
Kapag nag-click ka sa tao at minahal ka ng tao, eh tataas ang iyong views and tataas ang iyong revenues as long as hindi ka guys nangaapak ng ulo ng ibang tao, eh okay lang yon.
Tara no. Tara no. Kim Connor, ang kulintahan nagkitayanan.
Hayaan nating mag-YouTube ang mga tao kung gusto nila. Ayan. Huwag tayong maging ganid. That's the key word. Be happy of everybody's success.
Bili tayo, merienda sa
Ayan. Bibili ako ng merienda. May nakita akong nagtitinda. Usog mo naman ng konti doon kasi mainit. Ayan guys. So, bibili kami ng merienda. Siyempre magugutom ako. Magdadrive sila. So, mag, habang nagdadrive sila, magdadaldal ako. So, sasabihin nyo naman ang bilis ko magdaldal. Char. Hindi, sinasadya ko naman talaga guys minsan magsalita ng mabilis. Pag nagsalita ako ng mabilis, makinig din kayo ng mabilis. Ano pang ano yan?
Dana.
Ay no more. Tupperware na lang. Di ba pwedeng ah, Tupperware na sana bakalon ko? Wala naman gabutan. O na makinta na tininda? O na mo tininda?
Balik sa.
Ah, okay. Wala na. Next time. Tupperware na lang sana bibilihin ko eh. Kaya yung payong ni nanay. Oo. Namili siya. <laughs> Ayan, so pag nagsasalita ako guys ng mabilis, bilisan nyo na lang din yung pakikinig nyo. Kasi minsan yung three minutes ginagawa kong one second lang. <laughs> Hindi, ganun talaga kasi ako guys, pag marami akong iniisip na sasabihin, binibilisan ko yung sinasabi ko para hindi ako mag-buckle or hindi ako madistra- madistract sa sasabihin ko. Yan. Pero ang pinaka mag-aano tayo, mag the, nag, magda-driving lesson ang aking pinsan. So napunta lang tayo sa tsokolate, napunta lang tayo kung ano-ano. Pero ang pinaka main topic natin is ang tungkol sa Um, pagda-drive. Yan.
Driving lesson.
Driving lesson. Ako nag-driving lesson talaga, pero medyo nervyosa lang ako. And ang pinakabobo kong gawin sa pagda-drive before is ang magmaniobra, umatras. Doon talaga ako guys naluloka. Pero so far ngayon, kasi cute lang naman yung aming sasakyan, eh, kayang-kaya naman ng gawin. And marunong na rin naman ako mag-atras kahit papano. Ang hindi ko lang talaga marunong abante. <laughs> Yung abante pa lang hindi alam. Basta mahina na ako guys mag-drive pag gabi tapos maulan. Yan. Aminado ako dyan. Tapos pag long drive is inaantok ako. So, anong mga naging experiences nyo? Uh, memorable experience or worst experience sa pagda-drive, pagda-drive, pagda-driving lesson nyo?
Hindi na dapat like paligan tagal sa drone.
And, um, wait nga muna kasi, ito naman nagbablog ako, nagsasalita na tatak, nawawala tuloy ako. Nakakabwisit yun. Magpalipad ako, magpapalipad kayo, ang piloto, huwag yung kailangan ako, vlogger ako. Nakakainis yung nagbablog ka, tapos kikialaman yung sinasabi, wala na. Kakainis. Ang hilig niya kung kailan ako nagdadala, hal, hal, alam mo, hal, hal. Piso, hanap may kakausap mo.
Ah, isali na, isali niya ako guys sa vlog. Hindi ako sinasali.
Sali sa vlog yan, hindi ka na magsasalita.
Isali ko siya.
Ayun, ganyan talaga yan. Pag nag-ano ko, pag kung kailan ako yung kasagsagan na sinasabi ko, doon siya, huy,
Hindi kasi guys sinasama sa vlog. Aray ko.
<laughs> yan na. Di kasama ka na. Ala, magana.
Ay sinasadya ko, baka na nga yung pisngi.
Magana nga, magana nga yung pisngi niya. Mamamaga pa yung mata niya. Huwag na muna tayo magpalipad kasi naghihintay na si Dudoy sa labas. Ano na yon?
Sayang.
Marami pa yung bukas. Oo. Hindi pa yan sila tapos. Bukas, lumabas tayo, papalipad lang talaga tayo ng mga drone. Diretso tayo dun sa ano, Bacolod. So, happy? Happy?
Dapat taral do kaya mo para pagkara-upload ang mga drone siya.
Oo nga. Every day, every day, ayan. So, ayan na nga guys, nawala na, kabwisit talaga kasi to. Ayan, so mag-comment down below kayo kung ano man naging experience nyo sa unang araw ng pagdadrive nyo. Kasi siya meron siyang <laughs> experience. <laughs> O mayroon siyang experience sa unang pagdadrive. So, let him, ano, let him, um, um, <laughs> let him speak.
Let me speak!
Oh, tell the story. What was your experience the first time you hold the, ano, the, the drive? <laughs> The drive. The hold the drive.
Ayo. Sabad din.
Gusto ko yung experience. Gusto ko guys yung first experience to hold the drive. Oo, di ba lakas makaano? <laughs> Ayan.
So ayun na guys yung pinsan ko. Si Tito Dudes, ayan na siya. Ang mother niya and ang mother ko is mag-mother niya. <laughs> Hindi. Yung mother niya saka yung mother ko magkapatid, magkasunudan lang. But unfortunately, her mom passed away um, last year. Ayan. So kaya medyo na-stop din siya mag-vlog. Shout out!
Hello.
Eto guys si Missus Alpas. <laughs> Ang asawa ng pinsan kong si Bicolanong Alpas. Ikaw ka?
Sa susunod ako naman nagtututuloy.
Ah, sige, go. Sana all. Tamagwigo Club kita ngamin. Yes. Let's go! So ayan guys si ano, uh, si Tito Dudes. Nakita niyo na yan dun sa my vlog ko before sa my farm.
Hi.
Oh, dito namin guys nakita sila ate, ay sila Lara. So, So yan guys, paatras naman kami ngayon. Uuwi kami ng bahay guys, atras ang takbo.
Yan.
Ayan, at least nagsusmooth na guys, oh. Ilang pasada pa lang. So ang location namin guys is dito to sa may, uh, tinatawag nilang C five, pero dito to sa Bato. Ayan.
Diversion Road.
Diversion. Diversion ba to?
Ay, hindi.
Dito yun ang diversion. Dito yung papunta ng sentro ng Bato.
Papuntang Kwan.
San Vicente ata to eh.
Hmm.
Ayan. Bumibilis na kami guys. Ang ganda guys ng ano, ng hapon dito sa ano, Tulay ng Pangulo. Ayan. Dito kami nag-driving lesson kasi sa sentro ng Bato. So dito na kami dumaan pa uwi. And tanawin natin yung aming, silipin lang namin guys yung aming isla.
Hello, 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 hello.
Yan, kung mayroong, kasi magpa-plan kami magtanim kasi daw mag-i-El Nino. So ito ang perfect ano time na makapagtanim dyan. Putik pa kaya doon sa gitna?
Four nine.
Tuyo na. Asan yung bangka natin?
Saan ito ba?
Hanapin mo nga din, diretso.
Baka ito kumaling dito, ito doon doon.
Eh dapat nandito lang sa, sa gilid lagi. Dapat paano pagpupunta tayo?
Tigil ita. Yun, yun.
Dandan, mahulog kita. Dandan, bawi, bawi, bawi.
Aray, hindi, arayo pa. Sige, sige.
Mahulog tayo guys. I'm so, ano, I'm so scared.
Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, palapatan.
Oo. So yan guys, nandito kami sa ano, tulay ng Pangulo. Bakit pa tinawag tong tulay ng Pangulo? Itanong nga natin doon sa eksperto. Tawag sila ng tawag ng tulay ng Pangulo. Sinong Pangulo? Kaninong Pangulo to? Ha? Sino may-ari ng tulay na to na Pangulo? <laughs> And then si ano daw guys, pinagawa daw kasi to ni um, ni Gloria Macapagal.
Ano nung
Yan. Yan, parang ito yung mom, ito yung ano niya, ito yung panahon niya. So siya yata yung presidente nung binild dito. So oo, kaya gin, kaya ipinangalan sa parang pinangalan sa Pangulo.
presidente ng senior, yung Mister and Missus <laughs>
Credit ba? Ay shit. Yan, credit ba sa Pangulo?
Doon sa isla namin, dyan. Ayan. Di na ako nakakapunta sa isla namin, guys. So, yung island farm namin is nandito dito. Malapit sa tulay ng Pangulo, ang aming island farm.
Si Phil ka, hindi mo na ako.
Alin?
Si Phil.
De. So, namimiss ko na din yung aming isla. And hopefully, guys, makapagtanim kami ngayong summer. Nitong sabing El Nino. Hi! Shout out!
Ito.
Si ano, yung asawa ni May.
Ah, si Baste.
Mm-mm. Double check. Ayan, dito tayo sa aming, ito talaga is tambayan namin lagi kasi dito nga yung aming proper, isa sa aming property, yung aming island farm. So dati nung nagdito kami, wala pa tong mga to, guys. So napakaputik nito, ang hirap nito mag, ano, magpunta. But salamat sa ating mga kinauukulan at dinevelop ito. So, so dati guys, i-flex ko dito, may kubo dito dati. Ang hirap ng ano, ang hirap pumunta dito dati, putik. So, hahanapin natin yung bangka namin. Kasi minsan ginagamit ng iba yung bangka namin kasi um, para at least na ano siya, namumove. Diba? Kaysa nakababad lang dyan at nakabilad. So, at least nakakatulong tayo sa mga ibang taong walang um, bangka. So, pinapagamit namin yung, yung bangka namin sa iba pag hindi namin ginagamit. Siyempre, hindi namin ginagamit. So, papagamit namin sa iba. Diba? So, ito, napakahaba nito, guys. And sana nga sabi nito dati may balita dito na paparating to doon. This at least kung makakarating doon sa isla namin, di hindi na kayo magbabangka, di ba? Dito na lang sa ganito lang kayo maglalakad. Oo. Sana nga makarating to doon. Kasi sabi nung iba, yung ano daw, yung bali-balita lang ha, na dadaan to doon sa, sa gilid nung isla namin. So, mas maigi sana. Kasi lakad na lang, tapos accessible na talaga. Kahit magbisikleta ka, diretso na doon. So, ayan guys, natatanaw nyo. Ayan. Ayan, kulay green na yan. So, ang konti na lang guys sa tatawirin. Yan na lang konti na yan. Dati, dito, dito pa kami dumadaan eh. Nung wala pa tong tulay na to. So, dito kami dati galing dyan. Noon, sa tulay na yan. Magbabangka kami. Tapos yung bangka namin, yung kulay pink pang karag-karag. Yung bangka namin galing sa fish pond. So, doon pa kami niyan dadaan. Minsan nakakatakot. Gabi na. Tapos, may, tapos guys, may time na na, na timingan namin. Ang lakas ng kidlat. So, nakakaloka talaga. Yung bangka natin yan? Ha? Asan yung bangka natin?
Baka salyo.
Hindi yan?
Hindi.
Sure ba?
Yes, I'm sure.
Okay, hindi pala. Akala ko yung bangka namin, guys. Kasi kulay blue din yun. Tapos may kulay red ding ano, pintura. Hindi ko alam kung bakit niya nakilala. Kasi papalagyan ko yun, kasi guys, yung bangka namin, papapaintingan ko yun ng ano, Lakesider Academy. Para at least na, ano, na kakaiba. Ayan.
So, hindi ko alam kung asaan. Hala! End na pala to. Dapat wala tong ganito, no? Nakakatakot.
Hindi balak ito tungtungan, balak.
Sana nga, Joy, dugtungan pag ano, no? Para doon na sa isla namin, diretso na, no? Pero psh, bababa ka na lang, may tunog pa talaga.
Ako na magbabudget niyan.
Eh, budgetan mo na to, ha? Padalhan mo sa kayong sentro ng Bato Char. <laughs> Aming isla. Etong kulay green na yan, guys. Ayan. Hanggang doon. Tapos yung may kubo doon na, kung nakita nyo doon. Ayan, hanggang dyan. Tapos magkagawa na kami ng baklad. So, yung pag ano namin, guys, yung paggawa namin ng baklad, abangan nyo sa channel ni Joseph, ah, sa channel niya. Pangingisda, paglipad ni Bagwis, yun naman ang kanyang content. So, ayan. So, subaybayan nyo po dun sa kanyang channel. Ako lang. So, if you like this video today, don't forget to like, share, and subscribe!